Import. Tama. Oh, by the way, bago tayo magtapos, pag-usapan lang natin ito na mabilis. Oh, dahil uh, this coming Monday, oh, this coming Monday, bawal na sa bike lane yung mga naka-motorsiklo. Oh, so sa mga lahat ng mga nagbibisikleta rito at nagmumotor dito, ano sa tingin nyo yung uh, ano rito, yung uh, maga- masasabi natin dito? Kasi ganito mga bossing ha. Oo, ganito ha. Diyan sa EDSA, merong ilang lanes? One, two, three, four. Four lang, four. Hindi, five. Five lanes yung isang, ano, yung isang side. Yung isang way, five lanes. Actually, naging na siyang four and a half. Kasi kalahati napunta doon sa bike. Tapos yung kalahati, pwede na magkasya yung ano doon, yung kotse. Tapos yung tatlong lane, so that's uh, four point five. Yung panglimang lane, yun yung ano, yun yung carousel, tama? So limang lane dedicated sa bus yung isa, yung kalahati dedicated sa bike. Tapos dun sa uh, apat at kalahati, eh hindi pala, tatlot kalahati, maghahati-hati yung jeep, S U V, o, uh, A U V, yung mga e-vehicles, uh, yung uh, pati yung tren nasa EDSA. So kumbaga napakadaming mode of transportation sa EDSA. May bike, may motor, mayroong ano, merong taxi, merong U V Express, merong jeep, merong bus, merong automatic, ay merong ano, merong public utility. O tapos kung ano pa, maisip niyo, ambulansya, fire truck, lahat nandyan. So lahat pinagkakasya-kasya dyan sa EDSA na yan. O ngayon, yung bisikleta, eh, noong, noong pandemic, mga bossing, noong pandemic, eh, ano, eh, maraming nagbisikleta dahil walang taxi, walang Grab, walang Uber, walang Angkas, walang kung ano-ano, walang carousel, walang M R T. So, ang means of transportation ng mga tao, bisikleta. At sobrang luwag ng EDSA dahil nga bawal lumabas, yung mga nakabisikleta na mga, ang tawag sa kanila? Anong tawag dun sa mga naka-lockdown pero sila pwedeng lumabas? Yung mga exempted sa ano sa lockdown, yung mga uh, tawag sa kanila, kalimutan ko na eh. Nagbabike sila para makapunta sila sa mga trabaho nila. Kumbaga yung mga critical yung mga trabaho, nagbabike. So nabuo yung bike lane na yan dyan sa EDSA.
O ngayon na meron na tayong bumalik na halos yung transportation natin, M R T, yung, yung Angkas, yung Grab, yung carousel, kumbaga bumalik na yung public transport. O para sa akin, yung bike lane na yan, delikado na yan para daanan ng bisikleta. Bakit? Kasi EDSA yan eh, lahat ng sasakyan nandiyan dyan. Pag yan, yan, frontliner, tama, tama, Kitty Patoti. You are, you are very, very good. <laughs> Oh, frontliner, frontliner. So, pag yan nasagi, yari. So, sobrang delikado na yung isang sasakyan na hindi, na walang motor, walang makina, eh nandiyan dyan. So, mas mabilis yung andar ng mga sasakyan kaysa sa kanila. Ah, problema, baka mahagip pa yung mga yan, eh, casualty pa. Now, nagkataon na sobrang traffic sa EDSA. Kaya hindi mahahagip yung mga yan dahil yung mga sasakyan sa EDSA nakahinto eh. O ngayon, binabawal nila yung mga motor. Eh, ang daming nakamotor sa atin. Kasi nga, pinakamasarap bumili ng motor kasi nga, madali kang makakapunta kung saan-saan. Ang problema sa mga nakamotor, walang disiplina yung iba. Pero kung titingnan mo, uh, kung gaano karami yung sasakyan sa EDSA, ganun din karami yung nakamotor o baka mas marami pa. Imaginin mo kung yung mga motor ba, ibabawal mo dumaan sa bike lane, pero wala naman silang motorcycle lane. Tapos bawal din silang mag, mag, ano, mag uh, lane splitting. Kung pipila yung lahat ng motor na meron sa Pilipinas, dyan sa EDSA maniwala kayo, baka mula Mega Mall hanggang Cavite yung traffic. Kasi sa San Juan, ang motorsiklo at yung bisikleta nasa isang lane. Nagsishare sila ng lane. Wala naman naging problema. Hindi ko maintindihan bakit itong M M D A, karamihan naman sa kanilang mga traffic enforcers, merong mga motor. Pero bakit parang anti-motorcycle yung kanilang mga policies? Bawal sumilong. Bawal naman talaga, lalo na kung kinain mo na yung buong EDSA. Bawal sumilong, bawal sa bike lane, may motorcycle lane, pero yung mga kotse yun nandoon. Tapos yung bike lane, nandoon yung mga kotse din. Tapos ang huhulihin nila yung mga motor, one thousand daw. So yun yung nakakalungkot. Para sa akin, siguro, sa akin lang ah, hindi ako pwede, hindi ko alam sa inyo. Maganda siguro yung bike lane, alisin sa EDSA, ilagay sa pedestrian. Oo, tapos pag madami naglalakad, eh di wag sila magbike. Itulak nila yung bisikleta nila, tama? O para sa akin ha, kasi sa totoo lang, mas magiging matindi traffic sa EDSA ngayon na lang as is. Ang tindi na ng traffic. Hindi naman motorsiklo nagpapatraffic sa EDSA eh. Nagpapatraffic sa EDSA, eh, ang dami ng sasakyan, ang unti ng kalsada. O so ngayon, mga bossing, kung yung mga motor na yan, ipipila mo rin sa kotse, Isang kotse, isang motor, isang motor, isang kotse. So kung magiging ganun, paano na? Eh as is, nakakapag-lane filtering yung mga motorsiklo eh. Yung mga ang haba-haba na ng traffic sa EDSA, lalo na kaya, di ba? Sige, pakinggan natin. Well, sa akin na, yun lang sa akin. Baka naman pwede, pagsamahin nyo na dyan. Tapos, priority yung bike. Hindi nyo pwedeng dikitan yung bike. Pag may bike siya, siga. Siya may-ari ng linya. Ikaw naman na nakamotor, magbibigay ka sa nakabike. Kokonyatan ka ni Boss Dada kapag ka nakasagi ka ng nagbabike. Pag nasyado ka na. Tapos yung mga motor, lagyan mo ng ano, speed limit. Pag pumasok kayo dyan sa motorcycle lane, dapat ang takbo nyo twenty lang. Sampu, ganun lang. Parang kung gaano kabagal yung bisikleta, ganun din kayo kabagal. Para ano, bigayan lang. Eh, wala tayong magagawa. Ang dami nakamotor eh. Tapos iilan lang yung kalsada ng EDSA. Kanina rin pinag-usapan namin yan. Dapat yung EDSA gawin ng double, ano, double layer, no? Yung sa taas, pabalik. Yung sa baba, papapunta naman dun. O para talagang ano, maging maging ang ikli lang ng EDSA. Oo, sa totoo lang, mas mahaba pa yung Skyway kaysa sa EDSA. Kung gagawan natin ng second layer yung EDSA, maaantala lang yung, yung ating ano, maaantala lang yung ating uh, kabuhayan. Pero sigurado ko, malaki ang ano niya, malaki may ambag niyan sa lipunan. Sa Japan, ang bisikleta kasama ng lane ng mga naglalakad na tao, dapat nga ganun eh. Sa Marikina, ganyan eh, yung bike lane nila nandoon sa gat sa gutter. O sana ganun, ano. O, sige, pero tingnan natin, hati ito eh, hati ang uh, opinion ng mga motorista dito eh. Maraming galit sa nakamotor kasi ang dami rin nakamotor talaga na nako, mapapakamot ka. Kanina nga eh, merong meron akong muntik tinadyakan na nakamotor. Kasi nasa gitna siya ng kalsada tapos palinga-linga siyang ganun, ang bagal niya. Eh nagta-traffic na dahil sa kanya may hinahanap yata siya. So sabi, tinapatan ko, tapos sinigawan ko, "Huy! Tumabi ka kung hindi mo alam kung saan ka pupunta. Tapos saka mo isipin, hindi yung para kang naglalakad sa o nag ano para kang ikaw may-ari ng kalsada." O sige, sige, play natin to.
Hihigpitan na ng M M D A ang pagpaparusa sa mga motoristang dadaan
O sabi ni uh, Randy R D N, second layer, corruption din yan. Yun nga lang. Pero, eh gano'n naman, lahat naman may corruption eh. Eh anong gusto natin, mahihirapan tayo, corrupt pa din sila. O magiginhawaan tayo, pero corrupt pa din sila. Wala nang pagbabago mga yan.
sa exclusive bike lanes sa EDSA. Pero panawagan ng isang rider group, baka pwede naman silang isama sa exclusive lane. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Malay mo, di ba?
Sa loob ng isang linggo,
Hati-hati talaga eh. Kahit kami ni Banat By kanina medyo nagkakadiskusyonan kami. Hindi. Hindi. Kasi si Banat, law-abiding yun eh. Hindi. Mantakin mo, ang lalaki ng motor natin. Bawal tayo huminto ng matagal kasi naka-big bike tayo eh. Mag-overheat yung mga motor natin pag hindi tayo umandar. Kasi yung mga motor namin, combination of water cooling and air cooling. So maganda temperature, temperature ng makina ng motor namin malalaki kapag uh, umaandar siya. Ngayon kapag ka nakahinto siya, sobrang init ng makina, nag-overheat yung mga motor. Kaya kailangan umaandar. Oo, yun sinasabi ko sa kanya. Sabi niya, eh di wag ka magmotor, Boss Dada. Magbisikleta ka. O, yun ang sabi niya. Pero sa totoo lang, sabi ko nga sa inyo eh, maraming mga Pilipino na hati yung opinion dito. Kaya gusto ko malaman yung inyong opinion.
babalaan ng mga traffic enforcer ang mga motoristang dadaan sa bike lane ng EDSA. Simula kasi sa susunod na Lunes, may parusa na ang mga pasaway at magmamatigas pa rin dumaan dito. Disregarding traffic signs ang violation sa mga mahuhuling rider, habang obstruction naman sa mga naka four-wheel na sasakyan. Isang libong piso ang multa sa mga mahuhuli, bagay na pinalagan ng ilang rider.
Mahirap kitain yung one thousand kung ano, hindi po pwede. <laughs>
Dapat po mga five hundred, medyo mababa pa sa kasi yung one thousand po pang isang araw na kita na namin yun eh.
Good news ang paghihigpit para sa mga bike to work katulad ni Mang Ramil.
Na-aksidente nga po ako eh. Nasagi ako ng Grab rider. Yung, yung bag niya pumalo dito sa ano ko, manobela.
Ayun, kapag nangyari yun, di ba, magpinagsama sa isang lane, tapos nadisgrasya yung bike dahil sa motor. Ikulong ng ano, thirty days yung ano, rider, ganun, para talagang magtanda, lahat bumait.
Yun, same lang ako.
Kasagsagan ng pandemya nang ilatag ang mga bike lane sa Metro Manila. Pahirapan noon ang pag-commute dahil sa limitadong public transportation, kaya ito ang naging alternatibo
Yes, alternatibo. Ngayon na bumalik na, oy, dapat ano na natin, i, kumbaga ayusin na natin, di ba? Uh, ilagay na natin sa ayos. Ilagay na natin sil- yung mga bisikleta kung saan hindi sila nadedelikado. Kasi nga naman, syempre, inilagay mo yung mabagal na padjak ng padjak sa EDSA tapos yung mga sasakyan mas mabilis sa kanya, yung likelihood na masagi sila, yan nga, sumabit sila, sobrang delikado niyan. Kaya, uh, ano na, let's keep our cyclist safe. Let's put them uh, sa ano, sa sidewalk.
ng maraming Pinoy. Pero ngayong back to normal na, marami na rin kasabay ang mga bike to work sa daan.
R J, R J! Ayan na si R J na mahal na mahal sa bigas. Oh, sabi niya, grabe naman yung bigas. Oh.
Kung ikukumpara ang bilang ng mga rider na dumadaan sa EDSA noong twenty twenty kumpara nitong Hulyo, nasa fifty-eight thousand ang nadagdag. Kaya mismong si M M D A Head for Bike Lane Program, Ching Salinas, aminadong halos maitsapwera na ang mga nagbibisikleta sa dami ng mga sasakyan na dumadaan sa bike lane.
Ginagawa nilang fast lane ang, ang bicycle lane. Parang ngayon talagang sobra yung nagulat kami sa sobrang dami talaga. Uh, halos dun sila nakalatag lahat.
Dinipensahan naman ni One Rider Party List Representative Bonifacio Bosita ang mga rider.
Masasabi natin na parang sayang yung espasyo. Halos lahat, halos walang gumagamit ng mga biker. Samantalang
Sabi ni ano ni Antokan, di ako sure if you know the conditions ng sidewalk. Of course. Taga Pilipinas ako eh. Alam ko yung condition ng sidewalk. Eh di, di i-improve natin yung conditions ng sidewalk. Tama, mali. Eh di yun ang gawin natin. I-improve natin yung conditions ng sidewalk natin. Yung mga sidewalk natin na kinukuha na ng mga private, ano, ng mga private uh, entities. O di i-widening natin. Lawakan natin para makas magkasya doon yung ano, magkasya doon yung mga bisikleta. Mas mali na ilagay mo yung bisikleta sa isang highway, ah, highway. Oh, kita mo ah, tricycle, bawal pumasok sa EDSA. May makina yun ah, bawal silang pumasok. Hindi si semplang yun, ah, tatlo gulong nun. Pero bawal sila sa EDSA. Pero bakit ang bisikleta, walang makina, pwede sa EDSA? I mean, it's just a question. Oh, eh yun ay aking opinion. Well, again, that's your opinion. Oh, pero siguro mas maganda kung yun ang argument mo, baguhin natin yung sidewalk, pagandahin natin. 'Di ba? Tama, tama kasi ang mga sidewalk ngayon ang ang kikitid na. O hindi palawakin natin yung sidewalk para may bisikleta doon, meron pang naglalakad na tao, 'di ba? Sa Marikina nga nagawa nila yun eh.
ito mga motorista nagsisiksikan.
Pabor rin si Congressman Bosita sa panukalang exclusive motorcycle lane sa EDSA. Pero para sa isang motorcycle rights group, mas maganda kung isama na rin ang mga motor sa bike lane.
Gawin natin siyang shared lane, pero bigyan natin ng uh, importansya ang mga siklista. Gawin nating right of way ito para sa kanila. Pero kapag
Oy, nagsalita na naman yung yung baklang ano, ah, pumapatol sa babae. Buhay pa pala to.
wala naman ang siklista, na pwede ito maging shared lane with the other vehicles.
Wala pang tugon dito ang M M D A. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Yun. Hindi, ano lang, yun lang para sa akin lang ah, mas maganda yun. Sabi nga, 'di ba, ang mga biker bikers, sabi nila, share the road.